Bilis! Natatakot kayo?
Hindi. Kasi, ay!
Mm.
Wala.
Tama na yan!
Oh, ikaw.
Asa yun sa'yo, Yasi?
Ako din, tuloy na ako.
Sige, lagay mo. Sige, sige.
Akin na, akin na. Dali.
Huwag kang matakot, sige.
Let's go. Come here. Sige, dali. Tingnan mo si ate, oh.
Huwag kang matakot, ha. Wait mo lang. Oh, huwag kang matakot. Wait mo lang. Oh.
Oh, galing ni ate, oh. Yay! Ikaw naman, Yasi, dali. Dali!
Mm.
Hindi, huwag ka matakot.
Ate, tatama. Huwag mo ilayo mo sa kanila, ate.
Eh, lista mo na!
Hindi. Mamamatay yan, kusa. Wait mo lang. Mamamatay yan.
Eh.
Wait mo, mamamatay yan. Wait mo. Wait mo.
Eh.
Oh. Oh. Oh.
Oh, yay!
Mamamatay yan.
Hawak mo lang, hawak mo.
Wait mo. Oh. Wala na. Oh, lagay mo dito.
Hawak mo. Tingin nga, tingin ka dito, Yasi.
Diyan mo lang bitawan.
Again!
Yasi! Hawak mo lang.
Dito ka dito, nauna ng ref.
<laughs> Oh, tingnan mo si Yasi, hindi siya cry, oh. Oh, galing ni Yasi, ah.
Yan, tama na, tama na. No, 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 no.
Oh, hawak mo lang, Yasi, ah. Look ka sa akin, Yasi. Tingin ka sa akin. <laughs> Oh, no more.
No more. Again, again, again. No more. Tapos na. Tapos.